Yeah, boy! <laughs> Yun, no? Namimingwit tayo ngayon, mga brother. <laughs> Hindi muna tayo nagbabike. Yan. Namimingwit tayo dito. Yun, no? <laughs> Dito tayo sa dito tayo sa C six. Yan. Namimingwit tayo. Yun, no? May airplane pa, oh. Oh, yeah, boy! Yan. Nandito tayo sa ano, sa C six. Namimingwit tayo ngayon. <laughs> Ayan. No? Hindi muna tayo nagbabike-bike ngayon. Ang trip natin ngayon, mga kaloko, mamimingwit tayo. Yan, oh, no? Yan, yan ang gamit natin. Mamimingwit tayo ngayon, mga kaloko. Tingnan natin kung may mahuli tayong isda. Ano bang oras na ngayon? five sixteen. Yun. No, tingnan natin. Hintay-hintayin lang natin, mga kaloko. No, kung may mahuhuli tayo dito. <laughs> Oh, ano yun? Pusa. May pusa. Ayun. So abang-abangan lang natin kung meron tayong ano, mahuhuli dito. No. Yan. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo dito. Isa sa trip natin to eh. No. Huhu. Yun, mga paps. <laughs> Uwi na tayo, wala tayong huli. No. At least uh, nag-enjoy tayo, no. Uh, masarap din pala mag-fishing, no. Kahit na wala tayong huli, mga paps. Oo, nakaka-enjoy. Yun, no, enjoy natin, no. Tingnan mo yung mga kapaligiran, paps. No. Yan, no. Ang ganda, oh. Yan. No? Nandito tayo sa C six. Yun. Wala tayong nahuli. Ang ganda ng ulap, no? Ang ganda ng paligid. Enjoy, enjoy lang tayo, no? Yan. Ahay. So, dito ko na lang tatapusin yung aking video, mga brother. Salamat sa panonood. Bye-bye.